Wala ba talagang bayad?
Ay, wala po talagang bayad, ma'am. Akala niyo, ma'am, it's a prank? <laughs> Hindi mo, ma'am.
<laughs>
Walang bayad talaga.
Ano ba 'to?
Ah, tulungan kita, ma'am. Yan. Ah, wala nga naman po, ma'am.
Yan yung tumutulong sa mga naplatan.
Sa, sa kaya atid, ma'am?
N A S Venture.
Podium. Yung corner ng Julia Vargas at saka A D B? Tama ba yung mall? Okay. Ah, ito po, ma'am. Okay. Ah, wait lang, ma'am.
Thank you po.
Ah. Eh, search ko lang para alam ko kung saan yung traffic. O, tama nga. Yung corner mismo ng traffic light, di ba?
Yes po.
Sige, ma'am, sakay pa.
Yes po. <chuckles>
Okay ka na po, ma'am? C five, ma'am, daan natin, ano?
Yes po.
Bakit parang ayaw mo sumakay, ma'am?
<laughs> Tipid.
Ha?
<laughs> Nagtitipid. <laughs>
Hindi ba sinabi sa'yo ng mga kasama ko na walang bayad?
Sinabi na.
Eh, ba't ayaw mo pa rin? Parang nagdadalawang isip ka pa rin. Wala namang bayad.
Eh, siyempre, baka niloloko lang ako, eh. <laughs> Baka niloloko lang nila ako.
Alin po? Ah, baka niloloko ka lang nila.
<laughs>
<laughs> Hindi, ma'am, totoo yung totoo. Akala mo it's a prank?
Oo.
<laughs> Hindi, ma'am, totoo yun. Wala pong bayad. Hindi po ako naniningil, ma'am.
<laughs> Thank you.
Pag ako ang nakita mo ron sa pilahan,
Hmm.
libre yun.
<chuckles> Pero sumasakay ako minsan pagka talagang ano, super rush. Yung
Ah, kapag uh, late ka na talaga.
Oo.
Ah, okay. Eh, ba't ngayon?
Talaga.
Late ka na ngayon, kaya sumakay ka.
Hindi naman, maaga-aga ako ngayon. <chuckles>
Eh, ba't sumakay ka ngayon?
Ha?
Ba't sumakay ka ngayon? Maaga pa naman pala.
Maaga-aga. Eh, sabi nila, eh, free daw.
Ha?
Eh, sabi nila free daw, pinipilit nila ako. <laughs> Oo, eh, sabi ko kaya nga alanganin din ako kasi 'di ba sa sabi ko nga, "Eh, wag na baka maaga pa naman," sabi kong gano'n sa kanila, eh.
Sabi kasi nila free. Kaya sumakay kayo.
Sabi nila, "Free naman 'yun." <chuckles> Sabi niya.
Ah, okay. Kaya pala sabi ko parang parang nagdadalawang isip si ate ah.
<chuckles> Kilala na nila ako diyan. Eh.
Ah,
Kasi yun si Ayan, yun yung ano ko dati, tagahabal dati sa ano, pandemic.
ah, suki ka na niya.
Opo, siya yung tagahatid sa'kin.
Oo.
Nakilala niya na ako.
Eh, bakit di ka nagpahatid sa kanya ngayon?
Ha? Yun nga, nagtitipid.
Nagtitipid? Ah, okay.
<laughs>
Wala pa bang sahod, ma'am?
Ha?
Wala pa ba sahod?
Oo, oh, bayad sa bahay, eh. <laughs> Kaya walang ano, walang budget pa.
Ah, ah, okay, okay. Yun nga ang isang naisakay ko eh, ano eh. Walang pamasahe eh.
Ah.
Kaya buti na lang, natsyempohan ko siya.
Ano na rin kasi, ang hirap ng budget ngayon. Ang hirap pag ano.
Ganun talaga, ma'am. Mahirap ang life eh.
Kaya,
Anong work mo sa podium, ma'am?
um, cashier sa ano, Car Express.
Ha? Ah, cashier.
Yes.
Hindi ka pa naman late, ma'am.
Ah, ten pa naman.
ten?
Yes.
Ay, maaga pa, nine twenty pa lang.
Mm.
Abot yan. Dire-diretso lang, ma'am, ano?
Yes po.
Ah, okay. Saan ang babaan yan, ma'am? Diretso lang o kakanan tayo?
Apo yun. Tawid na lang.
Tawid na lang. Saan ang babaan dito, ma'am?
Dun po.
Ah, dito papasok, ano?
Apo.
Ah, okay.
Seryoso, wala bayad talaga.
Alin po?
<laughs> Wala pa talaga bayad.
Ay, wala po talagang bayad, ma'am. Akala niyo, ma'am, it's a prank?
<laughs>
<laughs> Hindi po, ma'am. Walang bayad talaga.
Ano ba to?
Ah, tulungan kita, ma'am. Yan. Ah, wala nga naman po, ma'am.
N A S Adven- ah, the N A S Venture.
Ah, po, eto. Ayan po.
Ayun, meron pong sticker. Thank you po.
Wala naman po.